So, dumating na daw po. So, are they here? Okay, so let's find out. Ah! Welcome back! Hi! Welcome back, Tita Sexy.
Hi, Tita. Okay, I will give something to...
Ano? What? A surprise. And syempre, Tito Gerald. Welcome back! Hi, Bembe! Kamusta? Kamusta? Mukhang pagod na pagod ah.
Nagkasakit ako.
Ha?
Nagkasakit.
Sino?
Ako.
Nagkasakit ka doon?
Oo nga, pero ngay- ngayong araw lang.
Ngayon yung araw lang.
Hmm. Ah, hindi.
Akala ko
Kahapon. Simula kahapon.
nagsimula kahapon.
Lumalamig.
Pero nagawa niyo naman like umikot-ikot doon.
Mm.
Na ano naman, okay. Akala ko na nakulong ka lang sa ano.
Hindi.
Hindi na. Sulit naman.
Na.
<laughs> Sige, sige.
Sulit lang.
Rest ka muna. At uh, ayan, Nanay Jack. Ay, meron palang pasalubong.
Nagkasakit sa honeymoon.
Oo.
Nagkasakit, mga katekram.
Eh, buti nga last day na lang. Kasi, oh, last day na lang.
Ah. Pinagod, pinagod mo siguro masyado sa first day.
Tita Sexy, ano bang ginawa mo? Bak- bakit naman naubusan ng lakas?
Hindi, malamig kasi.
Ah, nabigla.
Pero buti nga yung sa akin, medyo nawala na eh.
Ah, so pati ikaw.
Oo. Lamig-lamigan. Okay.
So yan po ang kanila pong mga gamit. So nag-unpack na si Tita Sexy. Hi kids! You miss Tita Sexy? And Tito Gerald? Okay, Steve.
Nay, nauna.
Ha?
Ako yung nagsundo.
Ay, ikaw ba nagsundo? <laughs> Akala ko.
Ay, ito na. Ito ni nanay.
Parang nabitin daw si Tito Gerald eh.
Nabitin.
Oo, kaya nagkasakit.
Nabitin ba?
Sobrahan nga eh.
Sobra na.
Sino si Tita Jo talaga yung pinagod agad. Oo, oo.
And then,
Nasisi pa ako ni Julian. Sabi niya, "It was your fault."
Bakit? Paano ba daw naging fault?
Ewan ko, nung umalis yata si Tita eh.
uy, dito pala si Kuya.
Ah.
Ano, Pogi?
Kaya may gamot din.
Bati ka muna, Kuya. Vlogger na ako ngayon.
Honeymoon nagkasakit. Mahina.
Yes. Oh! Pasalubo. Pas what is that? So ito po, meron pong... Ay!
Ito, pinamibigay ito ni Tita Liz. Ni Tita Liza. Liza ba siya?
Oh, wait lang, ilaw. Pandari ko yung ilaw.
Lisa. Ah, oo. Bigay ni Tita yan.
Tita Lisa Andan.
Yes. Sabi ko, small lang eh. Wala na magas.
Pati nga. Small?
<laughs> Hindi, charot lang. Hindi.
O, kuya, kuya.
Ay, ay.
I-ano mo, i-flex mo muna yung pinabot ni Tita Ana. Ano pangalan? Annalisa?
Lisa Andan.
Lisa Andan.
Tito Jun, Tito Jun.
Laki.
Sakto lang yan, sakto.
Can't see what's behind
Pag malaki.
Oh, you have a gift too?
Okay.
Whoa, nice. What? And dalawang kulay. Merong black and gray. Anong sasabihin?
Thank you po. Thank you, Tita Lisa.
Ay, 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 ay. Okay, this is for Jillian and Summer.
Wow!
Tita Yums bought that.
What will you say, guys?
Say thank you to Tita.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Hala! May bitbit na yung isa.
Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang.
<laughs>
I can open it.
Oh, this is for Jace and Nico. Jace, ay, did you get?
Can I open it now?
Oh, this one is yours.
Later pa, later.
Thank you to Tita.
Eh, show it to Tito Gerald.
Mamaya na.
That is mine. Can I open the toy?
Show it to Ninong.
Later, later.
Show it to Ninong.
Jace.
Benben, what is that?
Open.
Later na.
Kaya po niyang bitbitin kaTechRam yung... <laughs>
Ayan, bigay yan ni Tita Nay. Bigay ni Tita Ann, Bilya, ni Tita Ann.
Wow.
Kay Raven. Sabi ko ba, hindi naman matutuwa si Raven.
Ay! Ayan oh! Anong hindi? Oh, bit-bit nga niya eh. Oh. Oh. <laughs> Ah.
Say thank you to Tita Ann.
Say thank you.
Hey!
Hmm, nabangga pa.
Okay, Jace here. Tita Lorna give something for you and to Nick.
Wow.
Ah!
Ay, this is for Jace.
So excited na.
Properly.
Thank you. Thank you. Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Nay, ito galing to kay Tita Eva, guys.
Wow, Tita Eva, salamat po.
Mga hopya. Okay? Kuya?
Siyempre, yan excited si
Ay!
Of course!
Raven.
Oh, Kuya Dave, oh, bigay ito ni Tita Loretta.
Napakalaki naman yan. Oh, pwede po.
Tita.
May pampaano ka na naman.
Mm-hmm.
Pampahype.
Bawal na ako dyan.
<laughs>
Target lock daw si Dave.
Meron po ano ngayon eh, challenge.
Anong challenge?
That is yours.
Ah, kasi dahil dun sa ano.
Hey, hey.
Okay, and this is
Bawal na ako dyan. Pass.
Ah.
Ate.
O mag-thank you ka pa rin.
Pero thank you po.
Wait lang, wait lang.
Thank you po, Tita Eva.
Tita Lor, ay, Tita, ano,
Ise-save lang po niya.
Ay!
Hey, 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 give it to Tita.
Loretta.
Thank you po, Tita Loretta.
Okay, that's for ate. Give it to ate.
Papakondisyon na po ako.
Kaso po, kaso po,
Ah, ayan na, pinamigay na. Wait lang, let's wait for Tita.
Meron na po akong ano. Pass po ako dyan, pass.
hmm, totoo.
Ooh. Ah, oh, give it to ate.
After na nung liga.
Ate?
Ah, ba, dahil ba't may liga?
Hindi.
Papakondisyon daw siya to.
No, that the diamond
Papakondisyon?
Hindi, may gusto siyang gawin.
one is mine.
May gusto siyang pabili.
The black one is yours. Tito Grace.
Ah, merong requirements.
Meron pa, meron pa ako ibibigay. Ah, give it to ate.
Isa pala yun sa challenge.
Mine. Thank you.
Ah, for ate, from Tita Lisa.
Wow. Oh, here in the camera.
Dito, to ate.
Thank you, Tita.
Tita Liza.
That's for Ate Sam Sam, dyan dyan.
Ate Samsam. Give it to Ate Sam.
Hindi po.
More.
Di ba?
Oh, Ate Summer.
Hindi niya rin alam kung kanino eh.
Oh, what will you say, Summer?
Thank you.
Jace here.
Here in the camera na.
Jace?
Yes.
Summer.
Jillian pala. Oh, say thank you guys. Sit down.
Thank you.
Thank you po.
Okay.
Mommy. Thank Mommy.
Uy, thank you.
This is for Nico.
Ah, what? What?
From Tita, from Tita Lorna.
Mine is mine. What is it?
A Lego.
Wow. Wow. Oh, Nico, anak.
Say thank you guys.
Mine.
Nico, look.
This one is yours.
Thank you.
Say thank
Thank you po.
Thank you.
Jace.
Say kay
Thank you, Tita.
Lorna.
Tita. Tita Lorna. Tita.
Thank you, Tita Lorna.
Tito, tito daw.
Thank you, Tita Lorna.
And this one is for Travis.
Baby Raven.
Ah.
What will you say? Thank you po.
Ay, thank you.
Ay, kala ko bibigyan na tayo.
What are those?
Ayan.
Ano, no, ano, dami nilang pabaon sa inyo, guys.
Thank you po. Ay! Shadow.
I like it.
Ay, may part two pala.
Ben, this is my pasalubong, right?
Uy, may lindor. Ay, kondisyon pala ako. Kondisyon.
Hmm. Lindors, ano?
Oh, kalma.
Ba't tong Lindor, ba't, ba't parang nagbago?
Kondisyon pala ako.
Nakalimutan mo yung pagpakondisyon.
Nakakalimut, nadudulas ka eh.
Eto, bigay naman to ni Tita Lita.
Ben!
Kondisyon pala ako.
Chocolates din.
Wow, thank you so much, Tita.
Ben!
So, ito, hindi ka pwede nito.
Pwede na itago daw.
Selly.
Pwede yun pa itago.
Nay! Ito, bigay to ni Tita.
Ha? Pwede?
Pwede po itago.
Ay, tago muna.
Mala malayo pa daw yung ano, yung
Nay, pa-birthday ni Tita Yamski kay Tatay.
Wow.
Wag. Wala lang sa mga.
Sap, Nico, turn, ano?
Turn off the T V first, guys.
Turn off the T V muna.
Thank you, Tita Yamski.
parang hindi ako ma-effort.
And ito is for Kuya Dave, galing kay Tita Nelia S.
Ay, thank you.
Ayun.
Kaso di ba bawal ka?
Condition pala, condition, condition.
Yung smile.
Baka di pwede.
Itabi muna, itabi muna.
Di pwede, hindi pwede. Ayoko.
So, bawal nanay.
Pero rep mo na lang ito.
Okay. So, ito daw dito to for ito for sharing.
Kurot-kurot.
Hindi na kuya.
Oh, thank you.
Ito daw is sa akin. Thank you, Tita.
Uy, pag ito.
And uh, S ito daw is Mercy. Ito sa'yo daw to, Kuya Den.
Ay, pas na. Thank you po.
Parang sumugab yung gano'n.
Hindi, pag ano lang.
And ito is galing kay Tita Ann.
Tita Ann, thank you so much.
Okay, Ann. Guys, Jace.
Hindi mo mga...
Thank you, Tita Ann.
Ah.
Ay.
Jace, come here, Jace.
Tita Flor, we have pasalubong for you.
Pagka nag-guess mo.
Oh, dark chocolate, oh.
Yes.
Dark chocolate.
Thank you. Ay, dark chocolate. Thank you, tita.
Yeah, yan ba yung dark? And ito ata yung mas dark.
Ay!
Jace?
No! Who bought this?
Hanggat kaya
Kami ni Gerald, pasalubong yan ni Tito.
Tita. Tita.
Ito po, mga kaTechRam, yung isa sa mga masarap na chocolate.
Good dive. Oh, oh.
Mommy.
Diba? You remember?
Yes.
Mommy, Mommy, can I open the pie only?
I like this one.
Okay.
Hi.
Thank you, Tita Sexy.
Kailangan dito yung setter.
Dark, alam na alam mo yung dark chocolate ko.
Oh, no. Sino nag-open na ito?
Si Raveno. Nasa, ma, nasan yung isang bag?
Malapit, doon mo dali niya. Kung dito naman siya, basta doon sa likod niya.
Wait lang, meron pa dito eh.
Oh, tapos hindi ko siya inaano kaya, hindi ko siya
Tuma, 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 tuma. Tignan mo siya.
Kasi pagka doon mo dinala sa
Ay, Ben!
Na, yung pina-open sa akin nung ano.
May, may, may.
Tapos ngayon naman, magpapa-open.
sa likod yung bola, Madaling ipasok sa cellphone.
Eh, ba't lahat ito?
Tita, pa-open daw.
Pagka yung nasa likod niya yung yung cellphone, mahihirapan yung cellphone.
Alam niya kasi kung sino lalapitan para pagbigyan.
Open?
Yeah.
Ha? Open?
Eto, tito, ito. From Tita Nelia S for Kuya.
Oh.
Kaso diet pala, tita.
Thank you po. Hindi po ako nagpapa-apekto eh.
Eh, ma maano pa naman yan eh.
Ah.
I ano muna daw yun.
Hindi, tatabi lang yan, tatabi lang.
Tagal mo yung ano. Marami pa expiration.
Malayo pa expiration niya, five years pa yan.
Okay, this one, I bought this one, Tito Gerald, and for summer.
Wow. What will you say?
Summer!
What will you say to Tita Sexy and Tito Gerald?
Thank you muna kay tita.
San?
Thank you, thank you.
Thank you!
Tita Sexy, Tito Gerald.
Tita, thank you, Tita Sexy and Tita Gerald.
Ah.
Thank you, Tita John and Tita Gerald. I love you.
Daddy! Dada, yung asawa mo gutom na. Hindi makakain pag hindi ka kasama. <laughs>
And meron na lang isa, ano na lang. Eto din, galing dito sa team nila Tita Nelia.
Ay, sabon po.
Ano
Mabango.
Ay, pabango.
sabon? Pabango yan, Versace.
Ay!
Thank you po.
Oh,
Uy!
Versace.
testing mo na. Yan ang
Ito pwede ako,
Testing, testing, testing.
magagamit natin.
pwede, pwede, pwede.
Ayan.
Just a
Testing nyo na yan. Versace.
Magiging ano kasi Bruno Mars pag kumanta.
Oo, last na to, Nay.
Versace on the floor. Ganon.
Ay.
three.
Kukutsarahin niya sana tayo.
Later, anak, later. Daddy's, ano, anak.
Kina.
Put them together muna, anak.
Happy happy niya si Dave sa ano, pabango eh.
You can try.
Baka malaglag.
Kalma lang.
Can I just open the
Kalma muna.
Grabe. Hindi ko pa naamoy.
Can I just open the toy?
Amuyin, amuyin.
This one. What?
Testing, testing.
You virgin?
Oh, boy, si tita mo baka ano.
Tita,
Tamang ano lang, tamang
look at this! It's from Ladybug!
yun.
Hmm.
Ay!
No, no.
Hmm, naamoy ko na dito.
Oo, ref, ano siya? Parang bagong ligo.
Ah, no, no.
Hindi na ako maliligo.
Oo, oh, yun nga, ano. Parang ano nga eh.
Yung parang bagong labas. Yung sabon mo.
Hindi na po ako maliligo.
Parang galing sa shower nga.
Ah, Nay,
Oo.
Galing
Raven,
Oh. Ah, ano
Thank you po.
Tita Yu,
sasabihin?
Thank you, Tinata.
Tita Nelia S.
Thank you po, Little Nelias.
pang ano mo, pang-ikot mo sa base mo.
Okay, Nanay.
Ay!
Raven have also from Tita Yamski.
Wow!
Ano kaya, pagpapalit kaya yung ano?
Tita? Tita Yuski.
Yeah.
Kuya daw, wow.
Kuya.
Thank you, Tita Yuski.
At ito daw to our beloved uh, Dave.
At the summer, I got the berry.
Ay, Dave pala. Kala Tita Gerald. From Tita Gerald.
Thank you po.
Berry.
Buksan na yun!
Balena.
Uy, damit. Malan.
Extra large, oh, sinigurado.
Alak. Sino bata magkakakit?
Hindi, ano yan? Body fit siya.
Ah, kaya...
And ito naman is, kala Tita Eva yan ha.
Thank you po.
Kay Tatay Ram, pa-birthday nila kay Tatay Ram.
Oh. Thank you po.
Thank you po from Jordan Group. Ah, kayo pala to!
Jorald Group tawag nila dyan. Sila Tita Eva.
Ah, Jordan Group. May love team.
Sila Tita Jo.
Yung ano yung stress.
Yan. At ito naman ang pasalubong ko sa inyo.
Wow!
<laughs>
Bulgari?
Ay, yun pala yung binabanggit ni Dave.
Apat to. Ikaw, si Dave, si Luis, tsaka si Noah. Bulgari.
Uy, may Bulgari, oh.
Thank you po. Siya. Ay.
Ano ano, pumili ka.
Grabe, ano?
Pili na ako.
At dahil dyan, tapos na kakain na kami. Yes!
Thank you, Tita, uh, Tita Sexy.
No problem.
Thank you so much. At sa mga tita po na nagpaabot,
Oo nga, yes. Kala Tita Brenda nakasama namin.
sa lahat, sa lahat po ng mga taga Hong Kong, mga tita, no, in behalf of Tatay Ram, wala po kasi si Tatay Ram.
Yes. Mm-hmm.
Uh, ayan po, maraming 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 salamat po sa gift po ninyo sa mga kids. Uh, sa lahat po, sa mga teens, sa mga bulilits, kay Baby Raven.
Abala na ho sila.
Maraming maraming po salamat. Ayan, kanya-kanya na po sila ng kanya-kanya na po sila ng spot.
Busy na.
Ayan, thank you so much po.
Thank you.
At uh, salamat po sa inyo pong pagmamahal.
Ang bango, ang box.
Yan, lagay mo na lang sa bag.
So, Tita Sexy, wait lang to wrap up lang. So, para magka-idea yung mga katetra.
Mm-hmm. Hi, dito.
Ade, doon ka na. Ikaw na mag-adjust. Ikaw naman, may sakit nga yung tao eh.
<laughs> Kakain na pala siya.
Kuma- <laughs> Kumain na siya, tagal mo daw eh.
Yes.
Okay, so Tita Sexy and Tito Gerald, kam- kamusta?
Mm.
Ah, uh, yun nga, nagkasakit si Tito Gerald. At si Tita Sexy rin ba?
Kaya nga so oo, pero buti na wala na kahapon.
Last day ka na rin nagkasakit?
Kasi winter pala dun sa kanila, sa Hong Kong.
May, may snow?
Eh wala, sobra lang yung, sobrang
Malamig lang.
Pero nag-i-snow ba sa Hong Kong?
lamig. Hindi ata. Sobrang lamig lang.
Wala. Sobrang lamig. Like freezing?
Mm, malamig talaga as.
Oo.
Dapat naka ganito ka.
Parang Baguio. O mas malamig sa Baguio?
Ah, mag malamig pa.
Mas malamig pa.
Mm.
So, kamusta naman overall, Tita Sexy, Tito Gerald, ang...
Naku, okay naman, Tito. Tapos kasi na from day one hanggang matapos yung aming stay din doon, naku, ang mga supportive titas nandoon. Thank you so much, mga tita.
Ah?
Simula sa airport.
Buti malapit lang sila
Oo, may mga malapit pero kahit may malayo, naku.
pumunta. Ayun.
Tapos meron nga doon, Tito, kukwento ko lang. Nay, nasa M T R kami, pauwi kami.
Quiet, guys.
Nasa, ano siya, na paaki escalator, hinabol niya kami. Sabi niya, uy, ano, ano sabi niya nga?
Di ba, ano, na kayo yung bagong kasal, sabi niya gano'n.
<laughs> Ah.
Tapos na, hala, sabi niya from day one until daw nanonood siya. Tapos umiiyak si tita. <laughs> Sabi niya, nakita ko kayo, sabi niya
Baka yun yung
Ang galing.
gano'n.
nag-P M sa akin.
Na ano na,
Nakita nga daw kayo, tapos nasabi niya lang, TechRam! Nakita daw kayo eh.
ah, meron din. Eh di,
Oo.
Di mo ko yata yun, Nay.
Bukod pa yan.
yung, kin- yung kinukwento ko, Nay, talagang, talagang, ina, tapos nagpa-picture nga siya sa uwa.
Kasi nag-message na siya.
Tapos meron pa doon, yung unang-una, yung may mom, may tito naman doon, kay Gerald nakatingin. Tapos gano'n, sabi niya sa'yo.
Sabi. Kala ko nagalit siya.
<laughs>
<laughs> Kala mo galit.
Tapos, supporter pala nila tatay.
Ano sinabi? Ah.
Galing.
Nanonood din siya.
Oo. Tapos, ma, ma ano doon, ilan yung na-meet namin, Nay. Yung nakakasalubong lang namin. Uy, kayo yung bago kasal, sabi niya gano'n.
Nare-record. Ang galing, ano?
Kaya nga eh, pero yan, ang galing. Anyway, Tito, sige, total nandito naman na. Gusto lang po namin mag-thank you, thank you so much sa team ni na Tita Yumski at sa team ni Tita Brenda na na-meet po namin sa Hong Kong.
Mm-mm.
Thank you, thank you so much sa inyo lahat po. Kasi hindi rin hindi po nila kami pinabayaan until the end of our trip.
Oh.
Thank you. Ayan, tas may mga papasalubong pa.
Galing, ano? Mm.
<laughs> Thank you po.
Dagdag kami ng bagahe.
Oo nga, nagdagdag kami ng bagay.
<laughs> Okay lang naman kasi.
Iyan nga nga maleta, eh, binili nung gabi. Ay, thank you kay Tita Lorna. <laughs> Siya nagbayad.
Ay, gano'n.
Kaya nga eh, ang daming thank you. Kala Tita, kasama namin sa Longping, si Tita Loretta tsaka si Tita Ann. Si Tita Ann din, ilang days namin kasama, tsaka sila Tita Yams. Oo, mga walang kapagod-pagod.
Mga tita, baka naman po di nyo binigyan ng privacy itong dalawa.
Meron naman.
Ah, meron naman.
<laughs>
<laughs> Okay.
Sama sila sa room paggabi.
Ah, eh, eh, syempre iba rin yung sila lang gumagala, di ba?
Eh, hindi naman.
Nag, ano, moment.
Kahapon kami lang naga. Kahapon ng hapon.
Oo, nagala kami dalawa. Kaya, mm.
So kayo lang, walang mga, ah, okay. Ayun naman pala.
Tapos di na kami bumili ng mga souvenir-souvenir kasi galing naman na din dun eh.
Oo, di ba galing? Oo.
Pero ang dami na din kasi nilang mga pinadala. Kaya din sabi ko na,
Oo. Si Tito Gerald, ah, any message sa mga tito and tita natin sa Hong Kong?
mm,
Sa lahat ng tita na sumalubong sa amin sa, sa Hong Kong, una-una si Tita Loretta, si Tita Yamski,
si Tita Yams, si Tita Jove, si Tita Eva, sino pa? Si Tita Lemmy pala yan. Na-meet din natin si Tita Lemmy.
thank you.
Mm.
Yung team ni Tita Brenda.
Ah, kila Tita Brenda,
Si Tita Ann.
uh, Tita Nelia S.
Tsaka si Tita...
Kahit anong layo ng lakad, hindi sila napapagod eh.
Kaya nga, kay Tita I G, si Tita...
Mas napapagod pa.
Oo, grabe, mabilis pa sila. Lo. Tsaka si Tita Lita nandun pala, seventy years old na pala siya, Nay.
Eh, medyo maedad.
Yung unang gabi namin, nakasama pala namin siya. Tapos kay Tita Ann,
Ganda?
Tapos kay Tita, ano pangalan? Kay Tita Lorna. Lorna, tapos kay Tita Lisa, ayan.
Hmm.
Kahit malayo sila na, dinayo kami. Thank you, thank you so much.
Sige, dahil syempre, ah, kailangan nyong magpahinga, puro travel kayo. So, hindi ko na masyadong hahabaan to.
Okay.
Ah, si Tatay Ram nang bahalang magpatuloy. At ah, syempre, happy kami, Tita Sexy, Tito Gerald, na safe kayong nakabalik. Yun naman ang pinaka ano doon, mahalaga.
Yes, thank you, Lord.
And rest muna kayo. And ayun, salamat po sa mga tito and tita uli, dyan po sa Hong Kong.
Yes, thank you, thank you so much po. We love you.
Sa mga nagmamahal po dito po sa bagong couple. Ayan, maraming maraming po salamat.
Balik daw kay Nay. Hinihintay si Lolo Jen, si Dave.
Babalik ulit.
Pag ano na.
Round two.
Yung mga hindi napuntahan.
Baka ano naman sa...
Kasi madami daw titang hindi na kami na-meet kayo eh. Kaya may utang kayo sa kanila.
Ah, oh, yun.
<laughs>
Okay. So, yun po kaTechRam. Maraming maraming po salamat.
Yeah.
At uh, God bless po sa atin lahat.
Thank you, thank you.
In behalf of Tatay Ram again, thank you so much. We love you. Mama Chup Chup.
Mwah! Good night!
Bye-bye. Kids, say bye-bye.
Goodbye.
Thank
Good night.
Bye na, Ben.
Say good night, guys. Say good night.
Busy.
Good night.
Jen. Say good night.
Good night.
Say good night. Good night.
Good night.
<laughs> Bye.
Bye-bye.
Ah, bye-bye siya. Oh, good night ya, kuya. Close lang. Close.
Ay, night po. Naka-zoom eh. Good night po.
Mainit.
Good night.
Night, night.
Bye-bye.